Sa katahimikan ng gabi, tayo ay lumalapit sa Diyos ang ating kanlungan at sandigan. Sa kanyang mga bisig, may tunay na kapahingahan. Sa kanyang presensya, may katiwasayan at proteksyon. Samahan ninyo akong manalangin ngayong gabi habang inihahabilin natin ang ating buhay sa mapagkalingang kamay ng ating Panginoon. Manalangin tayo. Amang Diyos na mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito ay muli kaming lumalapit sa iyo. Maraming salamat sa buong araw na aming nalampasan sa tulong ng iyong gabay at awa. Salamat sa iyong pagtatanggol sa amin laban sa anumang panganib at tukso. Panginoon, habang kami magpapahinga, Ikaw nawa ang maging aming tanggulan at tagapagtanggol. Ipagkaloob mo ang iyong banal na proteksyon sa bawat tahanan, bawat pamilya at bawat pusong naghahangad ng kapayapaan. Takpan mo po kami ng iyong banal na dugo, Panginoong Hesus, upang walang anumang kasamaan ang makalapit. Hipuin mo ang aming mga isip at puso upang sa aming pagtulog ay maging payapa at malaya sa anumang takot. Palitan mo ang aming pagod ng kalakasan, ang aming mga alalahanin ng kapanatagan, at ang aming mga pangamba ng matatag na pananampalataya. Panginoon, Ikaw ang aming kanlungan sa oras ng kahinaan at aming sandigan sa gitna ng dilim ng gabi. Puspusin mo kami ng iyong Espiritu Santo upang kami makatulog na may pusong may tiwala at magising na may bagong pag-asa at sigla. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming iniingatan, aming pamilya, mga mahal sa buhay, at buong sambahayan. Bantayan mo po kami sa buong magdamag. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal, sa kapahingahan na iyong kaloob, at sa katiyakang hindi mo kami iiwan kailanman. Aming Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngayong tahimik na gabi, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba. Sa gitna ng katahimikan, marahan naming inilalapit ang aming puso sa iyo. Puso na minsang pagod, minsang puno ng takot, at minsang nangangailangan ng kanlungan. Panginoon, Ikaw ang tanging sandigan at kanlungan naming tunay. Sa iyo lamang kami humuhugot ng lakas, kapayapaan at katiyakan. Sa bawat pintig ng aming puso, sa bawat hinga naming dahan-dahan, naway maramdaman namin ang iyong presensya na bumabalot sa amin. Tulad ng isang ama na yumayakap sa kanyang anak, yakapin mo po kami ngayong gabi ng iyong mapagpalang pagmamahal. Linisin mo po ang aming isipan mula sa lahat ng bigat ng araw na ito.
Mga alalahanin, takot, pangamba, at pagod na dala ng aming pakikibaka sa araw-araw. O Diyos, salamat sa iyong kabutihan at katapatan. Marami mang unos ang aming dinaanan, patuloy mong ipinakita ang iyong katapatan. Hindi mo kami pinabayaan, kahit sa mga oras ng aming kahinaan. Hindi mo kami iniwan, kahit sa mga pagkakataong kami lumuluha sa katahimikan ng gabi. Salamat, Ama, sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa mga sandaling ito, aming Ama, kami ay lumalapit sa iyo upang ialay ang aming buong pagkatao. Naway maging malinis ang aming puso at kalooban. Linisin mo kami sa lahat ng kasalanan na aming nagawa, sa isip, sa salita, at sa gawa. Patawarin mo kami kung minsan ay nawawalan kami ng tiwala sa iyo. Patawarin mo kami kung kami nagduda, kung kami nanghina, at kung kami napagod sa paglalakbay. Panginoon, habang kami ay magpapahinga ngayong gabi, dalangin namin ang iyong banal na proteksyon. Ipadama mo sa bawat isa ang katiwasayan ng iyong presensya. Ibalot mo kami sa iyong banal na dugo, Panginoong Hesus, upang walang anumang kasamaan, karamdaman o panganib ang makalapit sa aming tahanan. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang kami ay bantayan, upang sa bawat sulok ng aming tahanan ay maramdaman namin ang kapayapaang nagmumula sa iyo. Bigyan mo po kami ng mahimbing na tulog, isang tulog na hindi binabagabag ng takot, hindi ginigising ng pag-aalala, kundi isang tulog na puno ng kapanatagan. Palitan mo po ang aming pagod ng lakas, ang aming pangamba ng katiyakan, at ang aming panghihina ng panibagong pag-asa. Panginoon, maging silungan ka namin ngayong gabi sapagkat sa iyo lamang may tunay na kapahingahan. Ama, idinadalangin ko rin ang bawat pamilya na ngayoy dumaraan sa mabibigat na pagsubok. Yakapin mo sila ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ibigay mo sa kanila ang katiwasayan ng isip at puso. Sa bawat tahanang may luha, ibigay mo ang pag-asa. Sa bawat tahanang may takot, ibigay mo ang lakas ng loob. Sa bawat pusong naghahanap ng kapayapaan, ipadama mo ang iyong presensya. Panginoon, binibigay ko sa iyo ang lahat ng aming mga alalahanin, ang kinabukasan, ang aming mga pangarap, ang aming mga plano, at maging ang mga bagay na hindi namin maunawaan. Alam naming ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Kaya't habang kami ay mahimbing na natutulog, ikaw ay patuloy na gumagawa ng kabutihan sa aming buhay. Pinanghahawakan namin, O Diyos, na walang anumang bagay ang hindi mo kayang ayusin, pagalingin, at pagpalain.
Turuan mo po kaming magtiwala sa iyo ng buong buo. Hindi lang sa oras ng tagumpay, kundi higit sa lahat sa mga oras ng katahimikan at kawalang katiyakan. Naway ang bawat gabi ay maging paalala na ikaw ang aming kanlungan. Sa iyo, may tunay na kapahingahan. Panginoon, habang sumasapit ang katahimikan ng gabi, naway ang bawat hinga namin ay maging awit ng pasasalamat. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong katapatan. Salamat sa iyong mga biyayang hindi nauubos. Salamat sa proteksyon, pag-ibig at gabay na aming natatanggap araw-araw. O Diyos, ihanda mo kami sa bagong bukas. Ibigay mo po ang panibagong sigla, lakas at pananampalataya upang harapin ang bawat hamon ng buhay. Palakasin mo ang aming loob at puspusin mo ang aming puso ng pag-asa at kagalakan. Sa pagtatapos ng panalanging ito, Panginoon, itinataas namin sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Walang ibang Diyos na aming maaasahan kundi Ikaw lamang. Sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan magpakailanman. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo, na aming tagapagligtas, sandigan at kapahingahan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa piling ng Diyos, walang gabi na nakakatakot, walang katahimikan na nag-iiwan ng pangamba, sapagkat ang Diyos mismo ang ating kanlungan at sandigan. Habang ikaw ay natutulog ngayong gabi, tandaan mong hindi siya natutulog. Siya ang iyong tagapagtanggol, iyong tagapag-ingat, at iyong matibay na muog.
Naway maranasan mo ang mahimbing na tulog na puno ng kapayapaan, katiyakan, at kagalakan sa presensya ng Diyos. Bukas, sa paggising mo, isang panibagong araw ng biyaya ang iyong sasalubungin. Pagpalain ka ng Diyos ngayong gabi, ikaw, ang iyong pamilya at ang iyong buong tahanan. Amen.